Hello mga katrops, morning! Breakfast. six thirty ang breakfast. Bababa na kami. Gising lang ng mga kasama ko, you know. Hello! Hi! Yan, nag-breakfast na kami at mamaya after breakfast, punta kami doon sa may dagat. Let's go! Breakfast! Ito yung labas mga katrop. Morning, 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 morning. Morning, morning. Hey, let's go. Let's go, kain. Tambay muna kami sa labas. six thirty pa naman, six twenty pa lang. Eh, ganda pala rito eh.
Ha, ano tayo dito?
Ganda pala rito sa yate. Picture tayo yan. Yate.
Kaya kay one one ah. Ganda oh, sun, sunrise map.
Sunrise. Yung hotel namin mga troops. Formosa Yacht Hotel. Breakfast, breakfast, breakfast. Hey, breakfast. Uh, breakfast, breakfast mga troops. Breakfast. Paradise agad. Ano, unang sabak, itlog agad. Saan yan ako ah? Doon? Breakfast namin mga troops. Tayo na. Oy, kape. Ay mga troops. Mga katrops, pupunta na kami dagat ngayon.
Kaming dagat.
Motor with X-Max, oh. Max.
Bago bumalik ng Hsinchu yung tropa natin, pasyal muna natin sa dagat.
Yo. Go. Alright, dagat.
Ito masarap eh.
Alright. Ski. Peace Max. Parang nalyaw ang datingan, no? Yeah. Okay. Parang nalyaw ang datingan. Alright. Ayan, mga trop sa dagat. Dagat na pula. Pa mga trops, ang bubungad na view. Daming Pilipino ata. Ayan oh. Ito ang dagat ng Tainan. May nagbabalibol oh. Ah, maganda pag ganitong oras, walang init, no?
Doon, doon tayo sa gitna, pwedeng umakyat doon sa pinaka ano. Pas, hanggang sa dulo tayo, maganda doon.
Bawal ang motor dyan.
Ha?
Bike lang ano. <laughs>
Hindi, pwede tayong pumasok doon kaso nga lang. Doon tayo, ikot pa tayo doon. Dito na lang tayo, para pinaka-sentro tayo dito.
Ah, uh, oh.
Hanggang doon na naman sa dulo yon, yung parang parola style.
Oh. Nagbabalibol mga katroops. No. May nagkakamping oh.
Mapinong.
Pinoy nga, you know.
Dito na kami sa may camping, camping site. No. Camping sawi.
Look at the view.
Camping sawi. Maluwang, maluwang yung ano nila dito. Hindi katulad doon sa tuna eh, nagsisiksikan yung mga nagkakamping. Ayan, pwede maligo mga troop. Kababayan, no. Pwede maligo. Mananahong, may mga tahong siguro dyan. Ano, namimingwit. Tahong. Nasa malalim na dyan. Bulo na eh.
Dulas pa.
Ano kaya nila nilagay yan dyan, ano?
Ay, mga bakal na yan.
Hindi na. Hindi ako maligo. Ayan, mga trops. Mga pasyalan. Iniikot lang nito, no. Ito ang pinakang bangka nila dito eh. Tayo lang talaga yung na, nalilate sa panahon eh. <laughs> Ayan ang pinakang bangka na nila dito.
Sa atin sa
Katrupz, dito kami sa may harbor. Paligid ng hotel. May namimingwit doon, no? Indonesian.
Tour guide.
Parang Ilog Pasig, ah. Ayun, Boni Avenue.
Maliit pa tuloy lang. Yo, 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 may kuha, may kuha, may kuha.
Okay, mga katroops, pahinga muna. Mamaya check out na alas onse. See you on the next destination. Peace yo, Hongsi. Ah, oh, Hongsi. Ah, Sharon. Yeah, yeah.